Yan, matapos na natin ano, eh, patungan yung root pass niya nasa taas. Yan. Ang pagkakaping natin ngayon ay ano, ay two pass yung gagawin nating capping. Isa dito at saka isa dito. Kasi hindi tayo makakapag-wave ng medyo malaki kasi tingnan nyo, oh, ang liit ng ano, ang liit ng butas. So pag nag-wave ka ng malaki, medyo malaki, tatama yung kamay mo dito. Oh, tatama yung holder. Yan, tatama yung holder natin. Saka pati na rin yung kamay. Kasi medyo malaki-laki yung gloves. So yan. Ang tatamaan natin dito. Dito, di ba? Pag wave tayo ng ano, kunti lang. Yan, pag ganyan. Kaya dalawang pasada ang gagawin natin dito. Isa dito, at saka isa dito. So yan. So ipapakita ko sa inyo mamaya kung ano yung outcome niya pag dalawa yung pasada. No.
A few moments later.
Yan o. Tapos na natin yung unang pasada ng ano, capping natin. Yan, yung first, yung first pass ng capping natin, yan na. So yan, yung first pass ng ano, capping natin. Tapos titirahin natin ulit dito. Yan, dito. Bali, matatakpan yung kalahati nito. Dito tayo ano. So yan o. Yan yung first, first capping natin, yung first pass. Ngayon, second pass. Kaya sinabi kong two pass capping siya, two pass capping. Kasi dalawang pasada siya. So tara, titirahin natin ulit.
A few moments later.
So ayan, tapos na natin yung ano, two pass capping. Yan. O kaya tinatawag na layer. Mga pilipit. Yung mahirap hinangin. Mas maganda ito, yung two pass capping o layer na tinatawag. Kasi ang layer, sa ibang bansa, mas gusto pa nila ng ganito eh, layer, kaysa yung ganito. I-reject nila nito. I-reject nila pag ganito kalaki. Dapat ganito. Ito yung standard na ano eh, panghihinang sa mga capping, naka-layer siya. Lalo't na yung malalaki ang gap na sinasabi ko, ganito talaga. Kahit apat pa yan o lima na layer. Basta layer siya, wag, hindi, hindi ka pwedeng mag-weld ng ganito kalaki. Hindi pwede. I-layer mo lahat yan. Kahit ilang patong pa yan.
Ayan oh. So hanggang dito na lang ulit mga sir, oh. Ayan. Pagkumparahin nyo na kung ano mas maganda. Sa dalawang hinang na yan, oh. Ito, ito ba, oh, ito. Ayan, oh. So hanggang dito na lang mga sir. Thank you. Yan.